Hello, good morning mga guys, mga mga idol. Ayan oh. Kagagaling ko ng probinsya mga idol. Ayan oh. Meron pong sibuyas, bawang, kamote, niyog. Ayan, mga gusot-gusot na gulay mga idol. Nakakarga pa rito sa ating Pajero. Siyempre, kasakasama ko pa rin yung aking pamingwit mga idol. Ayan oh. Kahit saan ako pumunta, dala-dala ko yan. Yung mga nagpakasakong gulay. Ayan o. Andito na ako sa may aking home, sweet home. Mga idol, ayan o. Yung aking munting bahay. At yung aking tanim naman na iniwan mga idol. Ayun. Pumangit yung ano, kalabasa, na putol yung isang tangkay. Aywan ko kung anong nangyari. Ayan o, nalanta. Hmm. Namang upo, ayan, nagsilaylayan na sa lupa yung mga baging niya. O, ayan o. At yung mga bunga, andun. Nagsigulang na mga idol. Nagsawa na rin yung may-ari ng bahay na kuan, pinaakyatan ko. Ayan o. Yun bunga o. Ayun o. Eh, nagsawa na rin sila sa kakakain o. Ayan, may bagong tanim. Ayan, papaya. Oh. Yan yung bagong tanim ko nung umalis ako mga idol. Eh, isa lang. Apat na puno, isa lang ang nabuhay. Oops, yung sitaw, ayan. Namunga na mga idol. Oh. Hmm. Ayan. Iniwan ko mahigit isang linggo ako doon mga idol. Oh. Oh, ayan, hindi naman nila pinapahingi dahil hinihintay nila ako na dumating. Dapat ipinahingi na lang nila para hindi gumulang ano mga idol. Hmm. Dami yung bunga, ayan na maliliit oh. Oh. Oh, ayan. Ang dami, pati doon sa ibabaw. Ayan, mga bunga oh. Oh. Nagsiksikan na ayun. Sumiksik na hanggang sa loob ng bahay nila mga idol. Ayan. Ang daming bunga. Oh, good morning mga idol. Oh. Ayan.
Mamaya, hahanap tayo ng mga kapitbahay na pagbibigyan natin para hindi gumulang yung mga bunga. Yan. Pati gabi, bibigyan natin sila ng pasalubong. Niyog, yan. Okay mga idol. Good morning, good morning. Pati yung papaya doon, nagpakahinog na yung bunga. Wow. Good morning. Maraming salamat mga idol sa inyong panonood. Update lang ng ating tanim na upo. Ayan, ang daming bulaklak. Wow, beautiful mga idol. Good morning po. Bye-bye na po. Bye-bye.